Ang Kagawaran ng Transportasyon, DOTR, ay nakikipag-usap sa pribadong operator ng Light Rail Transit Line 1, LRT-1, upang makumplito ang pagtatayo ng matagal na naantala na istasyon na nag-uugnay sa mga railway ng Metro Manila. At bago natin ituloy, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload video. Sinabi ng Transportasyon Undersecretary na si Timothy John Batan na ang Light Rail Manila Corporation, LMRC, ay nagsumite ng isang unsolicited proposal bago ang DOTR na maging kontratista para sa Unified Grand Central Station. Ang LRMC ay ang joint venture company na nagpapatakbo ng LRT-1, na binubuo ng Metro Pacific Light Corporation ng Metro Pacific Investments Corporation, Ayala Corporation AC Infrastructure Holdings Corporation, AC Infra, Sumitomo Corporation, and the Philippine Investment Alliance for Infrastructure's Macquarie Investments Holdings, Philippines, Private Limited Company, MIHPL. Sinabi ni Batan na ang departamento ay naglalayong tapusin ang kontrata sa LRMC sa loob ng taon upang ipagpatuloy ang pagtatayo ng proyekto, na walang nakita na pag-unlad mula noong nakaraang taon. Aniya, ang aming target ay sa pagtatapos ng taong ito, mayroon na kaming pag-aayos sa pribadong kasosyo upang makumplito ang karaniwang istasyon. Noong Mayo, ang DOTR ay naglabas ng isang paunawa ng pagwawakas para sa kontrata na ipinasok nito kasama ang nakaraang tagabuo ng Common Station, ang joint venture ng BF Corporation at Foresight Development and Surveying Company, BFCFDSC. Pagkatapos ay sinabi ng kalihim ng transportasyon na si Vince Dizon na umatras siya mula sa kontrata dahil sa pagkaantala sa pagtatayo ng proyekto. Ang BFCFDSC ay nagpak ng isang 2.78 bilyong pesos kontrata sa DOTR noong 2019 para sa pagtatayo ng Area A ng Unified Grand Central Station. Sinasaklaw ng Area A ang platform na may ugnay ang LRT-1 at Metro Rail Transit Line 3, MRT-3. Ang petsa ng pagkumpleto para sa proyekto ay una nang itinakda para sa 2021. Ang Area B ng proyekto ay makakonekta sa mga Area A hanggang C, habang ang Area C ay magsisilbing platform para sa under construction MRT-7.
Nauna nang sinabi ni Dizon na ang konstruksyon ay may restart kaagad sa sandaling iginawad ang kontrata para sa proyekto sa bagong kontratista, kasama ang istasyon na binalak na buksan by 2027. Kapag nakumpleto, ang Common Station ay naglalayong magbigay ng seamless na pag-access sa pagitan ng mga railway ng Metro Manila, kasama ang LRT-1, MRT-3, at MRT-7. Matatagpuan sa North EDSA, Quezon City, ang Unified Grand Central Station ay nagtatampok ng 13,700 square meter concourse na nagpapahintulot sa mga commuter na lumipat sa pagitan ng mga linya ng railway. Nagtatampok ang istasyon ng isang intermodal integrated system sa ibaba, na nagbibigay ng agarang pag-access sa mga pampublikong pagpipilian sa transportasyon, kabilang ang mga bus, jeep, at taxi. Samantala, sinusuri ng Kagawaran ng Transportasyon, DOTR, ang mga potensyal na site ng isang modernong terminal ng transportasyon sa Northern Metro Manila, na nakapattern pagkatapos ng Parañaque Integrated Terminal Exchange, PITX. Sinabi ng Transportation Undersecretary Mark Steven Pastor na ang iminungkahing Transport Hub ay kasalukuyang sumasailalim sa isang feasibility study sa ilalim ng DOTR. Inaasahan ni Pastor na ang mga natuklasan ng pag-aaral ay iharap at susuriin ng ahensya sa loob ng katapusan ng taon. Batay sa pag-aaral, matukoy ng DOTR ang site para sa proyekto. Aniya, nais namin na ito ay batay sa agham at dapat itong maging teknolohikal upang mahahanap namin ang isang partikular na lugar na magsisilbi at magsilbi sa mga commuter para sa hilagang bahagi ng NCR, National Capital Region. Aniya naman ng dating kalihim ng transportasyon na si Jaime Bautista, ang Transport Hub ay itatayo sa isang lugar na direktang kumonekta sa dalawang pangunahing proyekto sa railway, ang Metro Manila Subway Project, MMSP, at North-South Commuter Railway, NSCR. Dinisenyo upang maging isang multimodal na terminal tulad ng PITX sa Southern Metro Manila, ang hilagang katapat nito ay inaasahan na ikonekta ang mga pasahero sa mga nasa lungsod at probinsya na mga bus, taxi, at iba pang mga pampublikong utility na sasakyan, PUV. Kapag itinayo, ang proyekto ay ang unang Integrated Terminal Exchange sa hilagang lugar ng rehiyon ng capital, habang nasa timog, mayroon ng dalawa ang PITX at ang under construction na Taguig City Integrated Terminal Exchange, TCITX.
Ang Parañaque Integrated Terminal Exchange PITX ay ang kauna-unahan na integrated multimodal transport hub sa Pilipinas na matatagpuan sa Parañaque City, timog ng Metro Manila. Inagurahan ang PITX noong November 10, 2018, at tinatanggap nito ang mga bus ng probinsya mula sa Cavite at Batangas at mga in-city mode ng transportasyon na nakatali para sa timog kanluran ng Metro Manila. Ang proyekto ay isang pakikipagtulungan sa pagitan ng Department of Transportation, DOTR, at Megawide Construction Corporation. Ang inisyatibo ay naglalayong magbigay ng isang epektibong pagkakaugnay sa mga mode at serbisyo ng transportasyon, na tumutulong na matiyak na mahusay at seamless na paglalakbay para sa pampublikong pagsakay. Ito ay may isang maksimum na kapasidad ng 100,000 mga pasahero araw-araw. Ang PITX ay nailalarawan sa mga tampok na first of its kind at mga serbisyo sa buong mundo, tulad ng isang reserbasyon ng bus ng state-of-the-art at online booking system na may mga pagpipilian sa pagpili ng upuan, isang advanced na sistema ng tiket na may mga sentralisadong counter ng tiket, at 50 automatikong mga kiosk ng tiket. Bukod sa lokasyon, sinabi ni Pastor na ang pag-aaral ay titingnan din ang isang pag-aayos ng Public-Private Partnership, PPP, para sa proyekto.